Ang mga konsyerto ni Taylor Swift sa London ay isang napakalaking hit, ngunit hindi sila walang drama sa likod ng mga eksena. Mula sa isang police escort hanggang sa mga kontrobersya sa seguridad, at maging sa mga koneksyon sa gobyerno ng E U, nasa kwentong ito ang lahat. Tingnan natin kung ano talaga ang nangyari sa Eras Tour ni Taylor sa London. Lumabas ang mga ulat na binigyan si Taylor Swift ng isang espesyal na police escort, isang bagay na karaniwang nakalaan para sa mga royal at nangungunang mga politiko. Ang dahilan? Ang isang di umano'y balak na atakehin ang isa sa kanyang mga konsyerto sa Vienna ay humantong sa mas pinaigting na mga hakbang sa seguridad na ginawa siyang pangunahing prioridad para sa mga otoridad ng E U. Ngunit ang kwento ay hindi titigil doon. Ang ministro ng kultura na si Lisa Nandy ay napilitang ipagtanggol ang desisyon matapos na umikot ang mga alinggaw na si Taylor ay binigyan ng preferential treatment. Ang ilan ay nag-claim pa na ang mga nakatataas na politiko tulad ni Prime Minister Keir Starmer at London Mayor Sadiq Khan ay namagitan upang matiyak na si Swift ay nakakuha ng top-tier na proteksyon, si Nandy at iba pang mga politiko ng paggawa. Kabilang ang ministro ng edukasyon na si Bridget Phillipson, ay nakita rin sa mga palabas ni Swift na may mga libreng tiket sa kamay na humahantong sa pagpuna tungkol sa pagtanggap ng gobyerno ng mga regalo mula sa naturang mga high-profile na kaganapan. Ang seguridad sa paligid ng mga konsyerto ni Taylor ay naging mas matindi matapos ang isang nakamamatay na pag-atake ay napigilan sa Vienna. Inihayag ng mga otoridad na isang Islamic State sympathizer ang nagplanong puntiryahin ang concert ni Swift doon. Ang pamunuan ni Swift, kasama ang kanyang ina, ay iniulat na humingi ng isang police escort para sa kanyang mga palabas sa London kung hindi sila ay kanselahin, sa kabila ng lahat ng ingay. Sinabi ng Metropolitan Police ng London na ginawa nila ang desisyon batay lamang sa isang i masusing pagtatasa ng banta, panganib at pinsala, at iginiit na walang impluwensya sa labas ang gumaganap ng bahagi. Ang puwersa ay independyente sa pagpapatakbo at ang mga desisyon ay kinukuha batay sa mga panganib sa seguridad. Ang Eras Tour ni Taylor ay hindi lang tungkol sa musika, isa rin itong economic juggernaut. Ayon kay Barclays, ang kanyang mga palabas ay inaasahang magpapalakas sa ekonomiya ng E V ng halos British pound sterling isa bilyon. Tinaguriang E-Swiftonomics, ang napakalaking fanbase at sold-out na palabas ni Taylor ay nagdala ng malubhang epekto sa pananalapi sa London, sa kabila ng lahat ng kontrobersya at takot sa seguridad. Ang mga konsyerto ni Taylor Swift sa London ay walang sagabal na nagsara sa European leg ng kanyang Eras Tour sa isang mataas na tono. Nabigyang katwiran ba ang mga hakbang sa seguridad o sobra ba ito? Ipaalam sa amin sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para sa higit pang mga update sa paglilibot ni Taylor at sa mga pinakamalaking kwento ng entertainment sa buong mundo.